Ani udto ta ninyo guys, may alimango oh.
Manok ko lang kaan ng matanda. Mabila ko ng ulo.
Alimango.
At si mama, magsabi mo si mama.
At saka mayroong hipon.
Ay, baboy?
Niudto ta ninyo guys. Oh. Mayroong hipon.
Guys.
Tsaka mayroon kaming ayan, hipon. Tsaka kasag.
Ati, ati Daisy, ati
Napunta ka na maaga mukbang.
Kaon ta, kaon.
Mukbang te.
Mukbang.
Napunta ka na mukbang.
Oh, ngaon ta, dapat sila oh.
Assorted.
Ah, ngaon sila kaon.
Correct klaro te.
Nga na lang may mga on diri guys oh. Mm, ti duty pud oh.
Acha, acha, acha.
Mm, duty.
Mukbang guys.
Mukbang, mukbang.
Maglaway.
Oh, mukbang ni mukbang. Mm. Mukbang may pa.
Gani, pila dagi, pila dagi hatag nito.
Ah. Mm, ti duty oh. Mm. Mm. Mga na mga katulong. Alimango.
Kung sumete, maraming maglaway.
Meron pa doon eh.
Dito kami kumain dito kasi Ramadan ngayon.
Pinang sinabihan ko na
Ang init sa ano.
Si May, ko ba napay sudan. Si May, bakong gina napay sudan, nagkaon siya.
Sarap to gata.
Hmm. Nagluto, nagluto man ko kanang kuan, papasayan og kanang crab. Gikuan na nako sabawan ako kanang sibit up.
Mm, sarap yung crab guys. Oh. Ang paak.
Ha? Adi magud ako gud. Dili magud ako. Hala. Hala. Ay wala oy.
Sabi ko sa'yo eh.
Akong giluto ra ba?
Yan na, guys.